I hate when you ask me if I'm okay. I know I should lie, 'cause you care that way. I guess I'm a liar when I say it's fine, but I feel obligated to lie. I get sad the world is doomed every time I read the news. Not so bad, at least you're cute. Come on, baby, read the room.
Good morning guys! So ngayon, araw na to, nandito tayo sa Santo Tomas, Batangas. Kasama ko ulit yung mga pinsan ko. Parang last week lang magkakasama kami. Meron kasi kami na pag-usapan na gusto namin mag free diving. Gusto ko suma- actually, sila na una. Ganap namin ngayon, mag free diving kami. Sasama ako doon sa pinsan ko. Uh, actually, kasama ko si Ella. Pero yung mga bata, ngayon sila.
Hello.
Mm, may lagnat pa yung isa. Ayan, masakit ang ngipin. Natatanggal na yung mga ngipin nila. Nak, ikaw. Nak, ikaw. Sige, pasok. Sabi mo, papasok po. Tapos, good morning. Hey, good morning. <laughs>
Hello,
Hello. Hi, sir.
Pasok, pasok, sir.
Oh, may lagnat ka?
Masakit ngipin.
May kausap ka rin eh.
Sakto, solo na lang ako dito, maluwag na tayo.
Ang gugulo na yung mga bata.
Lala. Eh, iklian mo yung kay Ellie para hindi ganun kahaba yung ano niya, stick niya.
Mm.
Kasi natin bebe. Yan.
Nandun ang pusa dito.
Ganun mo, ganun mo para lumapit sa'yo si ano. Ay, natanggal. Ah, akin na. Natatanggal.
Hindi raw din nagpaalam. Hindi raw nagpaalam. Ayan, sabi
Ah, nasa school pa. Ayan ba yun pala nasa school?
Kasi nasa school siya.
Looks like a fish.
Ah, good luck sa mga bata. <laughs> Iiwan kasi namin sila dito. Sila magbabantay.
Kung hindi kasi, ang alam ko, full ka
Okay ka nandyan. Hirap talaga ng mga work from home. Ano tayo? Ano oras tayo?
Ha?
Anong oras tayo? Hindi, gumagawa lang ako ng adlib. <laughs> Kasi alam mo naman ako, ang hirap mag-edit pag walang adlib eh.
Yung kinakausap mo ako, ha?
<laughs> Sumakay ka. <laughs> Hotdog. <laughs> Ewan.
Script ba yun?
Oo, kailangan kasama sa script yun, te. Ayan, pag gumaganyan ako ng kamay, alam mo na. <laughs>
Hindi
Ah, den, den, den.
Ah.
Medyo mahal lang.
Ay, nagkabuhol na.
Tsaka non-stop.
Nahuli na yung panghuli ng isa.
Hala.
Ano, alis tayo ng five minutes.
Sige, te.
Pwede na magamit to.
Ah, nagda-dark. Sa amin, enrollment, denial claim, submit.
Nanonood siya. Te. Bakit? Anyari? Sige, sila na. Marunong na sila niya.
You are ready.
Takas. <laughs>
Ano yan? Success.
So, tinakasan na namin yung bata kasi iiyak yun pag nakita niyang umaalis kami ng mami niya.
Then, set mo sa kanila mga pinapanood ng pwede.
Hmm.
Alam mo naman yung paiba-iba utak ng
Okay, sige.
All the ways of the teachers tell me which way to go. But I'm walking on my own, feel like I'm dreaming, and the track is still an uncertain foe. And I've been trying to get away from my past, trying
Yan, diyan kami mag free diving. Yan ang aming ocean for today. Ah, sa ano kami? Sa Batangas. Batangas tong lugar na to. Getting ready siya. <laughs> So, tatlo lang kami. Tatlo lang kaming magda-dive. Si Ate Monique, ako, tsaka si Ella. Kasi yung iba ayaw na. Yes, te. <laughs> Te, tingnan mo yan, oh.
Ah.
Yun, oh.
Alin?
Dalawa daw ugali niya.
Alin?
Basahin mo. Ayan. <laughs> Dalawa ugali ko. Una, pumapasok kahit may sakit. Pangalawa, ikaw pa rin <laughs> kahit may sakit. <laughs> Ang corny!
Oo. Ang ano.
<laughs> Yung ano. Tara, tara na.
Water.
Te, dito ko na nilagay yung laptop mo para hindi mainitan. Para... Ah, ito na, ito na. Ito na. Ganda dito. Kahit talaga sanay ka na sa dagat, pag nakapunta ka sa ibang ano.
Ganda pa rin.
Mm-mm. Ano na yan? Ah. <laughs> Oh, grabe naman.
Ito, eh, meron silang parking dyan. Kaya lang parang sobrang hirap naman parking. Ano, parang naman pa.
Pababa?
Oo.
Ba't sobrang stiff?
Oo, oh, hindi mo ba nakita kanina?
Grabe.
<laughs>
Grabe to, oh. Tapos para tayo paakyat dito?
Oo, dito din.
<laughs>
Mamaya, yung mamaya na, tirik na tirik yung araw. Susumpa mo na lang na ano, eh, bumaba ka eh.
Sunod ka na nga sa dagat, sunod ka pa dito.
Oo.
Grabe tong.
Hindi. Ha?
Ito, ito pa lang, eh, ano na to eh, exercise na.
<laughs> Ito na stretching, warm up.
<laughs> Warm up na to dun sa ano, gagawin natin.
May warm up din mamaya, paakyat.
<laughs>
War, pa, painit ng ulo.
Kita nyo ba yan?
Linaw nga ng dagat.
Oo.
Ang linaw.
Magkano yung renta ng mga kwarto-kwarto dito?
Feeling ko mura lang.
May nagpa-park nga.
Mm. Nakita mo ba yung parking kanina?
Kasi pag ganun, oh, parang Baguio yung ano.
Yung nakita mo yung tinatawanan natin na sobrang pataas?
Oo.
Parang ganun.
Yun yun.
<laughs>
Ini-small niyo yung sasakyan namin, ha. four by four yun, oy.
<laughs>
Ikaw na lang. Lalakad na lang ako ba?
<laughs>
Teka lang, asan na yung daanan? Dito yun eh, pag ganun.
Okay, okay, go, te. Kaya mo yan.
Ito, ito. Ito yung daanan nito. Ayun. Doon na kayo.
<laughs> Sabaw. Awit sa'yo. Ewan.
View ng mga kwarto.
Oo nga eh. Dapat pala pwede tayo nag ano eh.
Divescape po.
Magkano ba renta dito?
Tanong kuya yun bahay mo.
Tanong mo, dali.
Baril na lang kulang oh. Oo nga, ang ganda eh.
May baril sila doon, tanong mo kung pwede rentahan.
Ha?
<laughs> Tapos, ay, wala akong dalang charger. Dapat dala akong charger. Di sana nagtatrabaho na si Ella dito.
Oh.
<laughs> Umuwi ng hapon.
Charger ng anong ano?
Kung gusto mo mag-ano, mamana ng mamaya.
<laughs> Sakto oh, ang ganda ng ano.
Umuwi alas sais.
Ang ganda ng ano yun? Kalmado yung tubig.
Malinaw talaga. Oo, malinaw. Tapos kalmado yung tubig. Kaya ano, maganda.
<laughs> Na, dito na lang tayo <laughs> lipat. Makita sa vlog mo, no?
Okay.
Scammer.
Hindi na po kami taga-Dingalan. Taga-Pagkilatan na po kami.
Oh. Saan? Linaw. Linaw ng dagat, oh. Pag ganito ang, ano, ganito ang diving spot, parang ayaw mo na lang umuwi.
Kaya mag ano nga si ate.
Yun. Si ate kasi nakakaalam kung saan ang ano natin eh. Yan. Divescape Hub.
Asan po si manager? Yo, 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 yo. Yo. Ay, kami yung magpapantay.
Te.
Hmm?
Yung rules, oh. Take off your shoes.
Hmm?
Hindi, hindi naman daw kasi ano yung sa kanya. Sleepers.
May work kasi siya ng hapon. Kaya ano.
Sleepers. Given yan.
Ay.
Sabi take off your shoes daw.
Ay, sorry po. Pasensya na.
Hindi, given ka nga. Sleepers yan eh.
Slippers naman yung akin eh.
<laughs> Ano, lahat tayo mag-register?
Sulatan, oo. May...
Sige. Dito tayo mamili. Nandito yung mga ano, fins.
Hey. Ay, paano nga? Sa T V na lang yata.
Ha?
Doon na lang. Meron ng kwarto.
Ito mga pwede mo hiramin na gears. Meron sila, may short sila na fins. Yung saktuhan lang. Tapos meron silang long na pwede mo rentahan. Saan tayo kukuha ng fins dito?
Diyan or doon. Kung may size yung kasya dito, dito.
Ah, okay.
Mm.
Tingnan mo na rin. Din.
Yan. Yan. Baka kasya sa'yo. Kasya? Kasya?
Oo. Kasi parang maluwag.
Maluwag? Matatanggal?
Pero okay lang, sakto.
Eh.
Sabi ko wala. Kalimutan ko. Ito, pwede ito. So ito. Meron tayo.
Ay, hindi na. Ayan, dala-dala na sa...
O kasi, napupunit kasi.
Ay, napupunit.
Yung mga bago, mga bagong bili yan, alam mo isang gamit lang. Hindi ko na kinakagat nila. <laughs> Kasi dito napupunit. Siyempre pasukan tubig yun ng mga maliliit lang muna yung nasa ano, yung mga guest na paahon na din.
So kami iniwan ni ate. Kaya wala saan papunta. Ayun. Ate.
May dalang camera sila Matthew pala eh.
Sir Jet, no, Sir Jet. Si Miss Nika yan, oh.
Mm, meron na po.
Si Miss Nika.
Pag ganyan.
Parang wala ata ako nung time yun eh. Andito ba ako?
Wala, hindi niyo sinend sa akin yung malalim yung dive. <laughs>
<laughs> Kaya nagdala na kami ng sarili namin.
Kaya nagdala na ako, nagdala kami sarili.
Na ano?
Hindi, sa line training yung lamp. Malalim din kasi yun doon. Kaya lang, ano na rin eh. Hapon na. So, siguro madilim na lang din.
Ang ganda ng ano natin, no? Dive natin. Tirik ang araw.
Ganda naman. Ayan, dire.
<laughs>
Oo. Di, pag nandun ka na naman, di mo na-feel na mainit.
Oh, malakas yung alon sa gitna.
Lamig eh. Tsaka malamig. Dito daw, makarent daw dito. Doon hindi.
Saan? Saan ba tayo?
Doon sa dulo tayo.
Ah, doon ba?
Oo, kalmado yun.
Ah, hindi dito.
Nandun yung mga giant clams eh.
Ah, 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 okay. Pati labas din nilagyan mo, hindi na.
Hindi. Lagyan ko din.
Hindi na. Hindi na, okay na. Ay, todo labas siya, oh. Todo dive.
Ha?
<laughs> Talagang alagang-alaga dyan.
Excited na ako.
<laughs>
Future ano yan?
Ha?
Future driver, ano? Driving, diving?
Diver, driving lesson.
Diving instructor.
<laughs> Ngayon pa sumakit yung paa ko talaga.
Ha?
Pang ano na kami. Pang, tawag doon. <laughs> Ready na kami for free diving.
Snorkeling na sa utak ko eh.
Ah, snorkeling. <laughs> Snorkeling ka sa utak ko din. <laughs>
<laughs> Snorkeling lang. <laughs>
Yung gamit nila, yung sobrang puti.
Ano si ate? Ha? Di na lang.
Para.
<laughs> Muna ka din.
Cinco.
Ready sa low high tide to. Then, good luck talaga. Marunong naman ako kaso syempre, di ba? Iba pa rin yung ano, may nagtuturo.
Saan pa tayo, te?
Doon pa sa dulo yata.
Akala ko naman pwede na natin languyin.
Dito nga kami galing.
<laughs> Oh.
Tapos pag ganun, papunta doon. Yung iba naglakad na pa ganyan.
Ah.
Dito magaganda ko rin.
Sana nagganon na lang tayo.
Nag.
Yung ganun nga, yung pwedeng languyin na lang natin. Ang ganda kasi oh.
Tayo pagpapalit. Meron tayo doon.
Sayang yung ano, sayang yung init.
Bayad.
<laughs> Sayang yung bayad.
Yan, ang mga diver. Yan, ang mga diver. Okay ka lang naman na ano.
Yun, pababa namin ng dagat. Aray ko. Hmm, kita nyo ba yung linaw ng tubig na yan? Ganda, men! <laughs> Nai-ellipse na naman ako. Sana laging ganito mga dagat, no? So, ito na. Mag-start na ang aming pagsisid. So, magpapalit ako ng ano ko, ng cover. So, baka hindi nyo ako marinig. Ah, uh, tignan nyo na lang kung ano yung makikita namin sa ilalim. Yan. Getting ready na sila. Ayun yung mga kasama namin. Yan. Dito ah. Yun. Alin? Wag muna, doon mo na lang tanggalin. Huwag kailangan natin mag-video ng ganyan eh. Yung ganito. So magpapalit muna kami. Wait lang.
In my own way, I'm weighted down, I'm faded. Last night it came and stayed around and waited. Can't wrap my head around it. Can't wrap my head. Picked up on my phone case, just staring at the empty space. But as empty as my face these days. Wonder if a call Would I have anything to say in the first place? In the backseat, head pressed against my knees, I wanted to scream. Behind this gate, I'm quite afraid life's nothing. Can't wrap my head around it. Can't wrap my head. I find this way, pressed under a dark lampshade, and all I want is a break. Can't wrap till morning. Pick up on my phone case, staring at the empty space. What is it empty as my face these days? Wonder if the car came. Would I have anything to say in the first place? In the backseat, head pressed against my knees, I wanted to scream. Am I stuck behind? Struck down line. Where the hell? Pick up on my phone case, staring at the empty space. What is it empty as my face these days? Wonder if the call came. Would I have anything to say in the first place? Wonder if the call came. Would I have anything to say in the first place?
Tapos na. Tapos na mag-diving kaso ang problema, hindi ako sanay talaga na may ganito. Sanay ako palang. Grabe oh. Sakit.
Maraming ano, planktons. Hindi ko alam kung anong Tagalog nun. Ano ba Tagalog ng planktons? Ano ba Tagalog nun? Hindi mo rin alam. <laughs> Hindi, hindi rin alam ni Kuya. Una kasi nag-ano ko, nagmahabang fins. Siyempre, galing-galingan. Tapos, nagtry ako ng, nagtry ako ng maikli. Kaso hindi ko talaga gamay. Hindi ko alam bakit. Mas lumulubog pa ako ng nakapaa. So, pabalik na kami sa, dun sa spot namin. Kung saan kami nag, ano, orient. Yan, yung Divescape Hub.
Oo.
Hindi, meron pa dun yung kanina.
Sabay natin.
Sabay natin?
Mm-mm. Sabay talaga kayo.
Nahihilo na. Anong oras na? Sakto?
Ang cute nung ano nila. Kaya may laruan silang parang pinalobo lang nilang plastic.
Di ba yan yung parang higaan na plastic?
Ah, ah.
Ginawa nilang boya. Ah.
So, guys, tapos na ang aming diving trip. Laman ko sa sarili ko na kailangan ko mag-aral ng fins. Pangmayaman kasi yun eh. <laughs> Pangmayaman kasi yung fins eh. <laughs>
Tama na ito lang ano, paa.
Pangmayaman kasi yun eh. Eh, yung gamit ko kasi mga pang ano lang, kahoy-kahoy lang. So, pauwi na kami. Ito. Para kaming may aakyating ano. Para kaming may aakyating cruise. <laughs> Ano ba sa tuktok nito, te? <laughs> Ano ba meron sa tuktok nito?
Summit na yun.
Ha?
Summit na ng
<laughs> Summit. <laughs> Summit na. Hingal. <laughs> Pagkatapos yung mag free diving, tapos nasaktan ka ng ano, nasaktan ka sa fins. Yan. Ah, ang ganda oh. Yeah. Grabe yung lakaran to. Yung hagdan na yun, hindi pa tapos yun. May round two pa. Mas mataas. Kita niyo yan? Diyan pa kami sa tuktok niya nakapark. Ayan. Kita niyo yan? <laughs> Diyan. Diyan kami aakyat. Ah, grabe tarik. Tas ang init-init pa oh. Ah, saks lang. Kaya pa. Konti na lang. <laughs> Ayun, sa wakas. Ah, tapos din. Ayun oh. Grabe tarik.
<laughs> Pagod na te. Grabe ganda. Woo! Ito niyo yan. Dito si Ella sa ano eh. Ako po. Hello po. Sobrang init eh.
Grabe init. Ah, ah tunaw na. <laughs> Gusto niyo ng ano?
Inumin mo na lang yan. Ha? Pagod siya. <laughs> Pagod siya. Napagod kami dahil sa akyatin. <laughs>
Oo, doon na nga pagod eh.
Oh, pero ako na ano, sabi ko na eh, meron akong hindi alam pag nag-free drive, pag free driving, pag nag-free diving ako eh. Kaya ako gusto subukan. Sanay kasi ako, ano lang, paa lang gamit ko. Tas ang yabang ko pa, long fins kagad. Ang galing talaga. <laughs> Lakad tuloy ako ng pagkalayo-layo para lang dun sa maikling fins. Saan tayo ngayon, te?
Uwi na.
Uwi na.
Please.
Uwi na. So, uwi na kami. Pabalik na kami dun sa apartment ni ate. Mag, ewan ko kung saan.
Hanapin na natin mga bata.
Oh, saan, ewan ko kung saan kami mag-dinner mamaya. Anong balita sa mga bata?
Mm-hmm. Ginaya ba?
Ano, kamusta?
Kunyari.
Come on, Zion.
Hi!
Kasi ano, Chok, pumasok ka na. Baka lumabas hindi pa los.
Uy!
Si Papa mo, hinihintay ka ni
Yeah. And then they just send me whatever I need. Maybe a document that I just need to go there.
Okay, guys.
And so it's not
Ah, so may nagaganap na ano dito. Pamamanhikan.
it's not an easy access place. It's, it's not like it's uh, very much our choice, but it's easy access for us.
Halika na, let's go. But it's gonna be
Yan na. Yan na naman siya.
But it's only Korea, Tita.
Well, this is Melody. She was there in Bicol.
To go there.
She was there in Manila. You guys just looked at her.
Ate Lot also loves Korea.
She was just she, she was just floating
Better have a good reason.
Nasaan na yung ano? Nasaan na yung...
around.
Really strong. Yala, ay wait, Patrick. Paano sila lalabas? Valid, solid reason.
Wait,
Ganda ng ate ko, going to Korea. <laughs>
Ganda yarn.
I think you know.
Haba ng hair.
And I think we're gonna start a meeting when you guys leave.
Which time I go there?
Kuya, cellphone. Sama ka na. Sama na.
Let's go.
Hindi, hindi na ako makano.
We'll have a round table here.
Sayang. Yeah, I was I was like when I saw the video yesterday, I was like, there are so many people. I said, fine, we need to get it.
Matthew, dadalhin na yung mga bag. Mga bag.
You guys should just leave and go.
Ano?
Iwa, ikaw na lang magdadala.
Hmm, ako na lang magdadala.
No, they will go. I mean, they will just bring the...
So, ano kami mauna?
They will carry the...
Saan ba kami susunod?
Eh si
Ah, alam ko na may
Ah, but they will not come back here.
Ah, kasama kita, te.
Monique ang kasama mo.
Ah, sige.
Okay.
Sabihin na ako sa'yo.
Bahala ka na dito sa dadalhin.
They, they will leave.
Uy.
Pabalik mo naman yata kayo dito, tita. Hindi na?
Siguro malayo.
Pagpahingayin mo naman ako saglit.
I'm a liar when I say it's fine, but I feel obligated to lie.